Eto mga kakri, ano ba pangalan yan? Eto, nakasakay pa mga kakri, oh. Patay ito, yari ito mga kakri. Hindi na nga karga yan, hindi na nga lalakad yan kasi hirap na siya eh. Madami na ako nakapunta na ganyan. <laughs> Bukas, di na lalakad yan, masisira na yan pag pinilit mo yan. Mga kakri, eto na, this is it mga kakri. Kasama natin yung team bahog mga kakri. Magkakadimo-demonyo na sila ngayon dito sa Wita. <laughs> Meron pang nakisabay na 30 piraso, okay na sana mga kakri. Siya ang bubutas mga kakri, si Hercules. Ay, ba't meron pang tira? Ha? Oo. Tiga-anim lang sila dun eh, no? Ito na, tara na mga kakri. Bubutas daw si... <laughs> Tara na, doon mga kakri. Maganda yung daanan doon eh. Doon tayo sa magandang daanan. Mga kakri. Huh. Laging handa si Toying Toying. <laughs> Lagi na. May kapote ah. Doon na tayo sa may... Huh. Ayan na mga kakri. Medyo mahirap din dito eh. May gulong pa oh. Boom, bang. Baka may ahas dito. <laughs> Ha? Oo nga. Teka lang kuya, hintayin mo ako. Oo, <laughs> iiwas lang pala sa kanya. Tama, doon tayo, doon yung maganda eh. Ayun yung maganda. Ayun na pala ikon eh. Saan ba? Saan ba tayo dadaan dyan? Ay! Ay! Isip sila ako sa ko. Saan sila dadaan mga kapi? Nako, teka lang kuya. Malalim ba yan?
Hindi, hindi.
Huh!
Sosob yung kabila na yun.
Anong so?
Malambot dito eh.
<laughs> Hindi na alam. Hindi na malaman ang gagawin nila kung saan sila dadaan. <laughs> Hindi na nila alam kung saan sila dadaan. Mga kaagri, tingnan natin. Hindi. Video lang. Ito na, mga kaagri. Ayun na. Ano na ba pangalan niyan? Si Hercules. Ah, baliwala pa. Ah, baliwala. Toing Toing. Nakita mo naman. Baliwala. Natuwa si Toing Toing. <laughs> Madali doon, madali doon. <laughs> Tumatakbo pa nung nakita. <clears throat> Madali lang pala dito.
Tayo namimili, mahirap dyan.
<laughs>
Pag narito eh. Pare, gawin nila doon.
Ah, baliwala pala. Oh, ayan na. Ano ba pangalan nito? Nakalimutan ko na yung pangalan ng kalabaw mo, kuya. Ano na pangalan niyan? Ano na pangalan ng kalabaw mo? <laughs> Ay, TikTok. Oh, TikTok. Yeah, kuya. Kuya, ano pangalan niyan? Ano na pinangalan natin dyan? Kaya-kaya, baliwala. Ayan na, mga kakri. Baliwala naman pala eh. Kaya mo yan! Ay, naku po, natapa mga kakri! Kaya mo ba yan? Kaya mga kakri, baliwala. Nahirapan na lang konti. <laughs> Konti lang. Ayan na, patay ito, patay ito mga kakri. Ayan na, toing, toing! Kaya mo ba yan? Patay ka na, toing, toing ka! Ay, hindi, ay. <laughs> Ay na si Fernan. Ay, di mo, nagtatakbo na si Fernan. Fernan! Nagtatakbo na siya. <laughs> Tumayo tayo. <laughs> Nasayaw mo yung mga. <laughs> Yung mga kakri. Eto na, nandito na. Yari yung bata niyo. No? Anim pa yung kinarga, pambira. Sabi ko, tatlo lang yung karga. <laughs> Mamaya, doon ka na lang. Eto mga kakri, ano ba pangalan yan? Eto, nakasakay pa mga kakri. Oh. Patay ito, yari ito mga kakri, madulas eh. Ay, hindi, kaya nga. Ay, lakas ah. Yaw. <laughs> Eto, yari ito si Tanggol. Tanggol! Kaya mo ba yan? Patay ka ng Tanggol ka ngayon. <laughs> Ay, dahan-dahan lang ah. Tanggol! Ay, oh, may na, natapa na mga kakri. Lulod! Pero di susuko si Tanggol mga kakri. <laughs> Asa na sila, kabise? Saan ba? Oo nga, ito na. Dito, sundan na natin to. <laughs> Tanggol! Mamaya, hindi ka na makakalis dyan. <laughs> Tayo mo na. Mauna ka na lang kami si dyan, makita mo. Tingnan nga natin kung talagang malakas tong Tanggol na to. Pero palagay ko, dyan na lang siya mamaya.
<laughs> Uy, yan na. <coughs> Pambihira. Ayan na. Uy, tik na ako dun ah. Uy. Yabak na may tanggal ah. Magpakita gilas ah. Tingnan ko nga kung magilas tong kalabaw na. Sisikat tong kalabaw na. Tawag. Ha? Oo ba? <laughs> Sabi sumaya. <laughs> Pero hindi pa nakakaakyat. Yung mukha parang takot nakakita ng multo. <laughs> Nung nakaakyat na, sumasayaw pa. <laughs> Tanggol mga kaagri. Ito, dito sa gawi dito. Medyo maano pa dyan eh. Kasi walang ano eh. Hindi pa siya malapot eh. Pero dito sa gawi dito, yon, yung tumutunog na yon. Ewan ko lang kung tatagal tong bulo na ito. <laughs> Ano ba yung kinarga? Ayan na. Ayan na, doon sa lumalagutok na yon. Ayan na. Ayan na. <laughs> Naglalaguto ka na. Tanggol, kaya mo ba yan? Ayun o, Lu. Hindi nakabaka. Obo. <laughs> Ayan na, hindi maiba kasi Tanggol. Oh.
Bukas dito tayo ha.
<laughs> Oh, ayan na, nadapa na. Nadapa na. <laughs> Ayan na. Sabi ko sa iyo eh. Ayan na. Ayan na. Si Tanggol, hindi na makano. Ayaw bumukas si Tanggol. Ah, natanggal, lalaglag. Lalaglag yung kinaban. Sabi ko na nga ba eh.
Sabi ko sa'yo, iayos mo eh.
Oh, dapat pagkaganyan konti lang karga, hindi na mahirap yung daan natin eh. Ayan na si Tanggol. Pero matibay yung bulo, ano? Ayan na, naku, nahirap na hirap na yung bulo. Masagasaan ka, ake. Ayan na, dumapa-dapa na. Ayan na, lumabas na. Ayan na. Sabi ko sa'yo, tatlo lang yung karga mo, ayaw mo maniwala sa akin. Kahit gaano pa kalakas yan, kabata pa niyan.
Yan mo, mamaya doon. Hiling-hiling na yan. <laughs> Ayaw mo sabi na, sabi ko, tatlo lang karga mo eh. Mamaya, hindi mo na mapapasunod yan.
Ayaw na.
Madadala na yan eh. Sabi ko sa'yo, tatlo lang karga mo. <laughs>
Ayaw na putang na.
Eh, ikaw man ang mahirapan, talagang ayaw ka. Mamaya, pagdating doon sa makunat, hindi na lalakad yan. <laughs> Yan na, hinihingal na siya. Dami mo kasing kinarga. Sabi ko sa'yo, tatlo lang eh. Ayaw maniwala eh. Dito, ayan o, yung tumutunog na yon. Pag nakarating ka dito, hindi na lalakad dyan. Maniwala ka sa akin. Dito, yari na yung bulo na yon, pagdating dito. Yun o, yung mga tunog na gano'n, yun yung nakakatakot na tunog eh. <laughs> Yung mga ganong tunog, yun ang nakakatakot. Yun, di na lalakad dito yun mamaya, yung bulo na yun. <laughs> Na? Hindi ba, kahit na di ba, kita mo. Kita mo, didiskargahan yan mamaya pagdating doon. Oh, ayan, ayan, pasimula na siya dyan. <laughs> Anim yung kinarga, dami-dami na yun. Sabi ko, tatlo lang yung ikarga. Hindi nalalakad mamaya yun. <laughs> Ayun na, mga kagri. Oh, kita mo, tumitigas na ulo niya pala kare, di ba? Ayan ang sinasabi ko. <laughs> Oh, ayan na, pinapalo na. Ayaw niya kasing maniwala sa akin eh. Sabi ko, tatlo lang ikarga niya eh. Bulo pa yun eh. Masisira itong bulo na to. Masisira na, bukas, sira na yung kalabaw mo. Oo, oh, maniwala ka sa akin, bukas, di na lalakad yan. <laughs> Ayun na sila. <clears throat> Dapat kasi hindi mo kinarga doon.
Ikaw, nagdidagdagan pa, lima na nga lang ikaw.
Hindi na nga kakarga yan. Hindi na nga lalakad yan kasi hirap na siya eh. Madami na ako nakapunta na ganyan. <laughs> Bukas, di na lalakad yan. Masisira na yan pag pinilit mo yan. <laughs> Kala mo ha? <laughs> Ayaw mo maniwala ha? <laughs> Sabi ko sa'yo, tatlo lang yung karga mo. Ayaw mo maniwala. <laughs> Tiwala kang malakas yung kalabaw mo ha? Yan. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Tatlo lang eh. Yan, ayan. Ayan na nga sinasabi ko ha. Wala pa tayo sa kalahati. Kita mo, doon sa mahirap doon. Hindi nalalakad yan. Ayan, dyan oh.
Ayun o, meron ka ng banyera dyan. Sobrang dugo.
<laughs> Buti nga, wala rito si Mar. Hindi, uusukan ka naman. <laughs> Wala na yan, hindi nalalakad yan. Pagdating doon sa may ano, ang dami.